Ang susunod na programa ay rated P G. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang manonood.
May Diyos ba talaga? Naririnig mo ba talaga mga panalangin namin?
Sagutin mo ko!
Vincent, anak, pwede bang tigilan mo ng katatanong sa kapatid mo kung paano nangyaring may nabung...
Nga naman! Halos magkakuba-kuba na ako kakatrabaho! Para mapag-aral mo tapos malalaman kong buntis? Joyce, ang bata-bata mo pa! Nag-aaral ka pa! Naiintindihan mo ba yun?
Ipapalaglag ko na lang para wala na akong problema!
Anong klase kang nanay kung papalaglag mo lang din ang anak mo? Ano na lang ang pinagkaiba mo sa ibang tao? Joyce naman! Ang pakiusap ko lang sa'yo na makapagtapos ka sa pag-aaral! Dahil mahirap umaras sa mundo na walang pinag-aralan!
Anak!
Kasi, kung totoo ka, bakit ganito yung nangyayari sa buhay namin? Akala ko ba, mahal mo kami?
Ate? Ano yan? Naninigarilyo ka ba? Huwag ka ba nangingialam? Ang tingin mo sa sarili mo, santo? Masama nga kasi sa'yo yan. Ba't ba tigas-tigas ng ulo mo? Hindi naman porket mas matanda ka palagi ka ng tama, ano ba? Isipin mo na yung bata sa tiyan mo! Itong tatandaan mo, Raya. Hindi ko kailangan ng tulong nyo. Lalong-lalo na sa'yo. Naiintindihan mo ko? Ate!
Hindi man sabihin ni Kuya, pero alam at ramdam ko ang pagod niya para mapag-aral kami ni Ate Joyce. Ang dami niyang pinasukang trabaho para matustusan ang pangangailangan namin araw-araw.
Nay! Nay! Nandito na ako! Nay! Ano? Ano sumasagot? Nay! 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 Ano nangyari sa inyo, Nay? Nangi? Nay, nangi. Ako sila. Dali lang po, Nay. Dali lang sila.
Nandyan ka na pala. Gusto mo? Mahal, kamusta na pala yung pera kong pambili ng bagong damit?
Wala pang binibigay na pera sa akin si Kuya. Tsaka tignan mo itong salad na ginawa mo.
Eh, alam mo naman na kailangan na kailangan ko yun eh.
Wala ko sa buhay mo.
Communication is very important in the life of every human being. Ideas, perception, and also our opinion. Now, ikaw na tao ka, kung hindi mo gagamitin ang komunikasyon, paano kayo magkakaintindihan, di ba? Raya! Raya!
Huwag ka na kasing pakipot para naman sa ito eh. At para hindi naman sayang mga pinaghirapan mo.
Hindi ko ibibigay yung gusto mo! Hindi ako mababang babae! Kaya tigilan mo na yung pamimilit sa akin. Dahil kahit dahil kailan, hindi mo mabibili yung dignidad ko kahit kapalit pa niyan yung pagbagsak ko. Naiintindihan mo ba ako? Sir!
Raya Fernandez!
Sir?
Kanina pa kita tinatawag.
Sorry po, lutak.
Okay, let's move on. Again, in order for you to share your knowledge and perception to everybody, you have to use... What's that? I said quiet, di ba? Kanina pa yan ah. Na-interrupt na yung buong klase. Second warning ka na ha. Kanina pa yan.
Sorry po ulit, sir.
Raya! Raya! Miss Fernandez, saan ka pupunta?
Ano naman niya kasi? Saan ba kasi si nanay?
Joyce, sino to? Ito ba yung ama na dinadala mo?
Oo, kuya.
Ba't sino ba to?
Ang kapal din ng mukha mo pumunta dito!
Kuya, tama na!
Joyce! Tumatawag ako sa'yo! Inatake sa puso si nanay! Hindi na lang naagapan!
Teka lang, anong nangyayari dito?
Ngayon, mas higit na dama at naiintindihan ko ang pagod ni Kuya dahil kahit ako, naranasan ko magtrabaho para sa amin, para sa pangarap namin.
Te, magkano po ito?
one twenty lang yan, sir. Bagay na bagay po sa inyo.
Ah, okay.
Bibili niyo na po ba?
Sige, sige. Kunin ko dalawa.
Siya nga pala, Raya. Kumusta naman si Joyce? Narinig ko bali-balita sa atin na lumulobo na daw yung tiyan niya.
Ayun, maayos naman. Saka, nagsasama na din sila ng boyfriend niya. Saka, nasusuportahan naman sila kahit papaano. Ate Pikit! Ate, aray! Aray! Nay! Andito ho yung kape niyo. Ipinaghanda ko ho kayo.
Naku, salamat, ha? Raya, anak. Pasensya ka na, ha? Nagtatrabaho ka pa. Imbis na pag-aaral na lang ang inaatupag mo. Hayaan mo, babawi ako sa inyo ng ulam.
Nay, huwag na ho. Dito na lang ho kayo sa bahay. Mas mapapanatag ho kami pag nandito kayo.
Pero Raya anak, mas magandang nagtatrabaho na rin ako para makatulong ako sa inyo at para na rin hindi laging napupunta sa akin ang mga pera niyo.
Nay, huwag na akong makulit.
Raya anak, alam kong marami akong pagkukulang sa'yo. Patawarin mo si nanay ha. Walang papantay sa hiningang binigay mo sa akin nung siyam na buwan mo akong dinala. Isang regalo ng maituring kong masilayan ng ganda ng mundo.
Ma? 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 Ba't mo naman naisip mong matulog sa sahig? Ma? Ma, madumi dyan oh. Ma? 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 Ma, huwag mo naman gawin sa akin to. Kailangan pa kita, Ma! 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 Ba naman yan kasi, Raya, kung saan saan mo nilalagay?
Ano ba yan, ate? Alis na nga ako lahat-lahat. Naninermon ka pa din?
Kung saan saan mo kasi nilalagay?
Ano, ate? Nahanap mo na ba?
Hindi pa nga. O ito, nilagay mo sa drawer ko.
Salamat.
O ano, bibisitahin mo ba sila?
Ma, kuya, aalis na po ako. Ang daya niyo naman. Hindi niyo man lang ako nakitang umakyat ng stage.
Kuya! Kuya! Kuya, huwag mo kaming iwan!
Hiraya, mahal na mahal ko kayo ng ate mo.
Kuya, alam ko. Pero wag mo muna kaming iwan. Nagmamakaawa ako, kuya.
Di,
Kuya! Kuya, gumising ka dyan, kuya! Kuya!